Guys, magluto tayo ng gulay na mayroong manok, guys. At ayan, magigisa muna tayo ng gulay. At ito ay aking gagawin ay lalagyan ko ng brown rice, guys. Kung may brown rice kayo, guys, kasi ang brown rice ay halos walang lasa. Ganito ang ginagawa ko sa brown rice, guys. Tingnan nyo kung paano ko lutuin, guys. Maglagay muna tayo ng bawang. Ayan, guys. Maglagay muna tayo ng bawang. Magisa muna tayo ng bawang. At saka natin pababrownin. Kasi ganyan ang ginagawa ko, guys, pag mayroon akong brown rice. Kasi walang lasa para sa akin. Ito yung aking ginagawa. Tingnan nyo, guys, kung paano ko gawin. Ayun, ilagay natin ang sibuyas, guys. Ayan. Lutuin lang muna natin yung bawang at saka sibuyas. Saka natin ilalagay yung ating ibang mga sangkap, guys. Kasi nga, itong aking brown rice ay niluluto kong sabay-sabay pag isang kaldero. Tinatabi ko lang sa frigidaire at iniinit-init ko na lang, guys. At hindi ko gusto kasi yung brown rice. Pero yun ang kailangan sa akin. Yun ang dapat kong kainin kasi meron nga akong asukal. Kaya ayan, ilagay na natin ang manok, guys. Ayan, yung laman ng manok ilagay na natin. Kasi ito yung aking kinakain talaga. Pag ako'y nakain ng rice, ay brown rice yung kinakain ko madalas. Kaya lang wala ngang lasa at dry na dry yung rice. Kaya itong ginagawa ko, kasama ng gulay, ang karne, at saka yung kanin. Kaya ayan, ginigisa ko muna yung ating mga sangkap. Masarap yan, guys. At maraming gulay at saka malasa na. Yan talaga yung aking paraan kung paano ako magluto ng brown rice. Ayan, guys. Sasamahan natin yan ng maraming gulay. Lagyan muna natin ng tubig para maluto yung manok. Ayan. Ganyan ako magawa ng aking brown rice. Niluluto ko muna lahat yung gulay. Saka ko ilalagay yung brown rice, guys. Ayan. Palutuin muna natin yung karne dyan. Kasi mas maganda kung lutong-luto yung ating karne. Lagyan natin ng paminta. Ayan. Kulong-kulo na siya. At maglagay tayo ng asin. Ayan, guys.
Lagyan natin na ng timpla bago natin ilagay lahat yung ating mga gulay kasi sabay-sabay ko ilalagay yung kanin mamaya. At iyan naman ay pagkain namin mag-asawa at nakain din naman siya niyan. At ito ang aking mga gulay guys. Ayan. Mayroon akong kohlrabi at Baguio beans. Ayan ang aking gulay na kasama dyan. Mayroon tayong carrots. Ayan. At mamaya lalagyan pa natin yan ng bell pepper. Ayan guys, tingnan nyo guys kung paano ko lutuin ang aking brown rice. Pag kinain nyo ay kumpleto na. May ulam na, may gulay pa at may karne pa. Ayan. Ayan, luto na ata. Niluluto ko muna siya dyan lahat ng gulay niya. Pagkatapos ilalagay natin ang kanin. At masarap kasi pag maraming gulay. At yan ang aking pagkain guys. Ayan, lutuin muna natin dyan. Halo-haluin hanggang magkalasa na yung ating timpla. Ayan, takpan muna natin. Ayan, buksan natin guys. Tingnan natin uli. Ayan. Ayan ang kanyang gulay sa aking brown rice. Ay, lagay na natin yung bell pepper natin guys. Ayan, ilagay na natin yung bell pepper. At lutuin natin, hindi masyadong lutong-luto yung ating mga gulay. Half cook lang guys, kasi kung lutong-luto naman, hindi na masarap pag malambot na masyado. Kailangan hilaw-hilaw, half cook lang siya kung lutuin. Ayan, tingnan natin uli. Ayan guys. Kaunting halo pa, naubos na ata yung tubig. Ayan, pagka wala na siyang tubig at luto na yung gulay, pwede natin ilagay yung ating kanin dyan. At napakasarap guys. Ganyan ang ginagawa ko sa aking fried rice na brown rice. Ayan, ilagay na natin yung ating brown rice na niluto. Ang brown rice kasi masyadong dry at saka hindi masarap kainin pag yun lang ang yung kakainin at ulam. Pero pag ginaganito ko, nakakain ko talaga ng masarap talaga ang pakiramdam ko niyan. At mayroon lasa yung ating kanin. At hindi siya dry paglasa mo. At yan, mayroon na siyang gulay, may manok na siya, at may lasa pa. Ganyan ako guys. Isang mangkok lang na maliit ang kakainin ko niyan. Tapos yun, itatabi ko na yung iba. At ito yung aking pagkain pag ako'y nagda-diet. Pero panay ang diet, wala naman resulta. Panay ang lakad, ganun pa rin pakiramdam ko. Pero di bale, lagyan natin ng Maggi sauce guys. Ayan, pampalasa pa niya yan.
Ayan. Araw-araw tayong nagluluto ng mga pang-diet na pagkain. Ayan. Kasi ako lang nga, mahilig ako maglakad para lang mabawasan ang aking timbang. Pero ayan, hindi naman masyado nagbabawas yung timbang ko, pero okay lang. Basta healthy lang yung kinakain guys. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, luto na ata oh. Ayan. Yan ang aking fried rice. Wok fried rice. Yan na. Subukan nyo kung mayroon kayong brown rice guys. Salamat guys sa panood sa akin. Bye-bye.